Gusto mo ba malaman kung ano yung mga sekreto sa Messenger na dapat alam mo? Well, stay tuned and watch the full video lang. So, hello sa inyo mga idol. So, ngayong araw nga pala, tuturuan ko kayo kung ano nga ba or kung ano nga ba yung mga sekreto sa Messenger na dapat al- alam nyo, especially po if may mga jowa kayo or may mga partner kayo na L D R or yung mga partner na hindi nyo hawak yung account, okay? Napaka-useful po nito. So, kung gusto nyo malaman yun, stay tuned lang and watch the full video. Okay, pero bago yun, if bago pa lang sa aking channel or mumunting channel, paki-subscribe naman, okay? And kapag nakapag-subscribe ka, um, paki-turn on the notification bell icon dahil malay mo, isa ka sa mga pili kong manalo ng pag-giveaway ko if umabot na tayo ng ten K subscribers, okay? Kaya kung ako sa idol, subscribe mo na yan. Thank you so much. Um, so tara, let's start na po kaagad. So unang-una sa lahat kasi, um, yung Messenger is update o nag-update. So punta ka muna po sa Play Store mo, and then sa Play Store mo, type mo dito syempre Messenger. Ayan. Ngayon, uh, <clears throat> check mo if ang Messenger mo updated. Okay, ngayon kapag update ang nakalagay, nakalagay dyan, update mo kaagad, okay? So in this case, i-update na natin. So ngayon, I'll go back if tapos na ang update. So eto, okay na ang update. Kung kumbaga tapos na yung update natin. So syempre, ang next na gagawin natin is open natin yung Messenger. So para malaman natin kung ano nga ba yung mga sekreto doon sa application na yun. So click mo lang yung Messenger mo, and then pagkatapos yan, pumunta ka sa chats. And click mo yung tatlong guhit, tapos click mo tong setting. Ito, click mo tong setting. Ayan. Ngayon, pag na-click mo yung setting na yan, pumunta ka sa privacy and safety. Ito, privacy and safety. So dito simple lang gagawin mo. Dito nakalagay lahat ng mga sekreto or yung mga hidden settings sa Messenger. So unang-una sa lahat is ang bagong update, which is yung app lock. Ayan, no? Sa app lock, pwede mo na po i-lock yung Messenger mo gamit ang iyong, um, ito, use your face or fingerprint to unlock Messenger. So pwede mo na gamitin yung mukha mo or yung fingerprint mo para ma-unlock yung Messenger. Okay? So uh, dito, kapag ginamit, kunwari si partner nag-cheat and then ginamit niya itong app lock, so hindi mo mabubuksan yan. Maliban na lang, okay? Kung naka-open sa yung account niya, pwede pa siguro. Pero yung ganito, kapag inopen mo yung account niya tapos naka-lock, na kung di po mabubuksan yan. Okay, that's why dapat kapag, um, chinecheck niyo yung account ni partner, tapos naka-lock to, i-unlock nyo na lang, okay? So, ganun lang yun, para, alam mo yun, para mabantayan nyo pa rin siya kung sakali man nagloloko na siya, o diba? Pero sana naman di siya nagloloko. So, ganun lang yun sa app lock. Kasi itong app lock is new update to ng, ni Messenger, okay? So, dapat, if ever na kung gusto niyo siya mabantayan, um, sabihin niyo siya na i-unlock yan, okay?
Kasi kapag nakalock, hindi mo mabubuksan Messenger niya, di ba useless lang rin. So, back na natin yan. So, next is, dito tayo sa hidden contacts. Sa hidden cont-, contacts kasi mga idol, ang nangyayari dyan is, pwede nyo i-hide dito yung person na gusto nyo i-hide. Okay, now for example, ganito. For example is, meron siyang kausap, tapos hindi mo alam na kausap niya pala sa Messenger yun. Ngayon, i-hide niya yun. Kapag naka-hide yun, di mo makikita yun kaya hawak mo yung account niya. Kasi nga, di mo alam yung setting na hidden contacts, okay? Ngayon, kung alam mo na yung hidden contacts, punta, pumunta ka sa account niya, and then punta ka sa setting, click mo yung, uh, puntahan mo yung hidden contacts. Ngayon, kapag walang nakalagay dun, uh, huwag kang pakikisigurado kasi meron pa pong ibang pwedeng pag-hidean ng kausap niya. Hindi lang po sa hidden contacts actually. Okay, pero in case na wala sa hidden contacts, uh, huwag kang mag, ano, matuwa agad. Okay, malay mo dun pala sa iba. Ano nga ba yung mga ibang sekreto na yun na dapat pa nating malaman? So, yun po is back natin. Yun po is dito sa, um, restricted accounts. Ayan. Click natin yan. <clears throat> Dito kasi sa restricted accounts, sabi dito, if you want to see less someone without blocking them, you can restrict them and the chat will appear here. So, ibig sabihin nun, um, if ever na may kausap siya, okay, yung chat ng kausap niya, dito nag-a-appear sa restricted accounts. Pero, pero kapag di, kapag sinearch mo yung kausap niya na yun sa kanyang Facebook is hindi mo makikita kasi nga naka-restrict yung account nun sa Facebook niya. That's why, if ever na kunwari may pinaghihinalaan kang tao or tawag dito, uh, may gusto kang malaman kung siya ba talaga yung kausap, yung ganun, pumunta ka sa restricted accounts. If ever na nan-, nandun siya, okay, yun na, dun, yun na yung time na kumu-, na kukumprontahin mo si B F or si G F, okay? So, pero kung wala naman dyan, ibig sabihin, okay naman, okay, walang problema kay partner. Kasi wala sa hidden and wala sa restricted accounts. So, meaning, si partner is loyal talaga sa'yo, okay? Huwag ka na mag-overthink. So, chill lang, okay? Huwag ka masyado mag-isip, relax lang. Um, so, ganun na nga sa restricted accounts, okay? Kasi dito nag-appear yung chat, okay? Pero naman once na ni-reply niyan, mag-appear na yan dun sa chats mismo. Okay? So, ganun siya sa restricted accounts. So, that's why dapat i-check mo yung hidden at saka yung ano, uh, ito. Okay? Para malaman mo talaga if may kausap siyang iba or, or wala. Okay? So, back na natin yan. O nga pala, may video pala ako dito sa aking channel na um, kaya niya mag-recover ng, um, tawag dito, nag-recover ng message sa Messenger kahit na-delete na or na-unsend na yun, is kaya niya pa rin i-recover. Okay? So, yun. Kung gusto niyo panoorin yan, uh, stalk niyo lang ako sa, sa YouTube ko na to. Pagkatapos, hanapin niyo lang po yun. Um, automatic na rin po yun. May title na rin po yun ng Recover Deleted Messages sa Messenger. So, kayo na pong bahala dun. So, next natin na, no, next natin na uh, discover na sekreto is itong read receipts. Okay? Sa read receipts kasi, ganito ang mangyayari dyan. If naka-open to, okay, makikita ka or makikita mo sila na nag-send sa chat mo. Okay, makikita ka rin nila na nag-send sa chat nila. Ngayon, once na naka-off yan, hindi ka makikita ng kausap mo na sinin mo na siya. And hindi mo rin makikita yung kausap, I mean, hindi mo rin siya makikita na sinin ka na niya. Okay, so ibig sabihin yan, if ever na niloloko ka niya, or sabihin natin ganun, um, kunwari, hindi niya pa nabasa yung chat mo, pero nabasa niya. And ganito rin, kunwari, uh, offline siya, yung pala online siya. Kasi nga, hindi mo makikita na if ever na online siya or hindi. Pero sa isang part pa yun. Ito kasi dito kasi ang ano kasi dito, hindi mo makita yung seen niya. Okay? So, kapag ngayon, kapag naka-on yan, makikita siya na nagsiseen siya. And makikita mo rin, makikita ka rin niya na nag-seen ka. Ngayon, kapag naka-off yan, hindi makikita yun. Hindi mo rin makikita na nag-seen siya. That's why dapat, um, if ever na naka-off yan sa Messenger ni partner, on mo. Okay? I-on mo para, para alam mo na sinin ka na niya. Okay? So, yun. Ganito lang. Kaya sa akin, lagi naka-on yan eh. So, sa part naman tayo ng um, di malaman kung online ka or hindi, dun tayo sa active status. Okay, dito mo malalaman yung ano, dito mo malalaman if online siya or hindi. Ngayon, kapag naka-off yan, di mo malaman na online siya or hindi. Hindi siya mag-a-appear sa mga chats mo na online kasi nga naka-off to. Ngayon, kapag naka-on yan, makita mo na online siya, okay? Dapat naka-on yan para makita mo active siya. So yun, sorry, sorry. Medyo magulo tayo sa part na yun. Pero ganoon dapat naka-on to para makita mo active siya. So, ayun. Um, yun lang naman yung mga sekreto na dapat nyo malaman. So, una is yung hidden, app lock, um, restricted, read receipt, and active status. So, yun lang yung mga isa sa mga, I mean, ilan sa mga tips sa Messenger na dapat alam nyo. Um, if hawak nyo account ni partner or kahit hindi man, okay? So, goods to para sa mga L D R na hawak nila yung account ni partner. Kasi pwede mo yun siyang, um, tawag dito, uh, puntahan yung settings niya and then check mo yung mga yan. Okay? So, yun, ganun lang. Um, di naman siya mahirap gawin. Okay? So, ayun lang naman ang ating video for today. So, I hope na nakatulong tayo no, sa mga uh, nag-overthink na dyan. So, yun lang. If you like the video, please leave a like. Di na ako magtatagal pa. Till next time, peace out. Keep safe, everyone.